Handa na ba kayo? Narito tayo ngayon sa Negros Oriental State University upang subukin ang kanilang mga kaalaman sa asignaturang Filipino.
Susukatin natin ang kanilang kaalaman tungkol sa wastong paggamit ng mga salita o kataga sa isang pangungusap.
Ano pang hinihintay nyo? Halina't samahan niyo kami!
Yeah, halika, makinig sa mga kwentong nakakabilib, mga aral sa buhay na di hindi nakaka...
At narito tayo sa isa nating estudyante. Maaari mo bang ipakilala ang iyong sarili, Binibini?
Ako si Lian Ricablanca, second year BS Geology student.
Meron kaming inihanda na mga katanungan na kung saan ay pipili ka ng mga wastong salita. Unang katanungan, nang at nang, NG at NANG. Tumakbo ng or nang, tumakbo si Pedro para mahabol ang biyahe sa tren.
NG.
Pangalawa, punasin o punasan. Punasin, punasan mo ang alikabok sa mesa.
Punasan.
Pangatlo, kung at kung. Sumama ka sa kanila kung KUNG o kung KONG ibig mo.
KUNG.
Pang-apat, pahirin o pahiran. Kailangan mong pahirin o pahiran ang dumi sa iyong mukha.
Pahiran.
At ang panghuli, operahin o operahan. Nakatakdang operahin, operahan ang bukol sa lalamunan ni Maria.
Operahan.
Maraming salamat sa iyong mga kasagutan.
Magandang hapon sa lahat. Dako naman tayo sa pangalawang i-interviewin natin. So, maaari mo bang ipakilala ang iyong sarili?
Ako po si Alvin Ramos, second year geology student.
Thank you. So, unang katanungan. Tungkol ito sa wastong paggamit ng nang at nang. So, tumakbo ng or NG, ng NANG, tumakbo si Pedro para mahabol ang biyahe sa tren.
Nang na NG.
Pangalawang tanong, punasin, punasin, punasan mo ang alikabok sa mesa.
Punasan.
Pangatlong tanong, sumama ka sa kanila kung KUNG at kung KONG ibig mo.
Kung na KUNG.
Pang-apat na katanungan, kailangan mong pahirin, pahiran ang dumi sa iyong mukha.
Pahiran.
Panglimang katanungan, nakatakdang operahin, operahan ang bukol sa lalamunan ni Maria.
Operahan.
Thank you.
Magandang hapon sa lahat. Dako naman tayo sa pangatlong estudyante. Maaari mo bang ipakilala ang iyong pangalan, Binibini?
Ang aking pangalan ay si Dextery G. Puyat from BS Geology second year.
Maraming salamat. At ang unang katanungan ay tungkol sa NG na nang at NANG na nang. Tumakbo ng nang tumakbo si Pedro para mahabol ang biyahe sa tren.
Nang, NG.
Pangalawa, punasin, punasan mo ang alikabok sa mesa.
Punasin. Ay, punasan. Ay.
Punasan. Pangatlo, kung at kung nga KUNG at KONG. Sumama ka sa kanila kung ibig mo.
Kung, KUNG.
Pang-apat, pahirin at pahiran. Kailangan mong pahirin, pahiran ang dumi sa iyong mukha.
Pahiran.
Panglima, operahin at operahan. Nagtatakdang operahin, operahan ang bukol sa lalamunan ni Maria.
Operahan.
Maraming salamat, Binibini.
Magandang hapon sa lahat. So narito na tayo sa ating ikaapat na ikakapanayam. Magandang hapon, Ginoo. Ano po ba ang iyong pangalan?
Ako ay si Van Aaron D. Regalado, second year BS Geology student.
Okay. So, maraming salamat, Ginoo. Ngayon ay sisimulan na natin ang pagtatanong. Unang katanungan, tumakbo ng na NG or nang na NANG, tumakbo si Pedro para mahabol ang biyahe sa tren. Ano po ang kasagutan?
Nang, NG.
Pangalawa, punasin o punasan mo ang alikabok sa mesa.
Punasan.
Sumama ka sa kanila kung na KUNG o kung na KONG ibig mo.
Kung na KUNG.
Kailangan mong pahirin o pahiran ang dumi sa iyong mukha.
Pahiran.
At ang panghuling katanungan ay, nakatakdang operahin o operahan ang bukol sa lalamunan ni Maria.
Operahan.
Okay, maraming salamat, Ginoo.
Magandang hapon sa ating lahat. Mukhang marami-rami na tayong nakapanayam. Ngayon dako naman tayo sa panghuli nating i-interviewin. Maaari mo bang ipakilala ang iyong pangalan?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako nga pala po si Regine Maglangit. I'm 21 years old and from Bachelor of Science in Geology.
Maraming salamat, Binibini. Ngayon ay mayroon akong mga katanungan na ibibigay sa iyo at pumili ka lang po ng isang salita na sa tingin mo ay wasto.
Babasahin ko po muna. Unang katanungan, tumakbo ng NG or nang na NANG, tumakbo si Pedro para mahabol ang biyahe sa tren.
Tumakbo ng NG.
Maraming salamat, Binibini. Dako naman tayo sa pangalawang katanungan sa salitang punasin at punasan. Punasin, punasan mo ang alikabok sa mesa.
Punasan.
Maraming salamat, Binibini. Dako muna tayo sa salitang kung at kung. Kung at Kong. Sumama ka sa kanila kung Kung or kung na Kong ibig mo.
Kung. Kung.
Maraming salamat, Binibini. Dako naman tayo sa salitang pahirin at pahiran. Sa katanungang ito ay kailangan mong pahirin, pahiran ang dumi sa iyong mukha. Ano ang iyong sagot?
Pahirin.
Maraming salamat, Binibini. Ngayon ay dako na tayo sa panghuling katanungan tungkol sa salitang operahin at operahan. Sa katanungang ito ay natatakdang operahin, operahan ang bukol sa lalamunan ni Maria.
Operahan.
Maraming salamat, Binibini. Magandang hapon sa lahat. Ako ngayon ay kasalukuyang nandito sa Negros Oriental State University Open Court. Matapos ng ating matagumpay na pakikipanayam sa mga estudyante dito sa Negros Oriental State University, sa mga estudyante na kumukuha ng programang Bachelor of Science in Geology, at naitala natin ang kanilang mga kasagutan. At lumabas na 24% na porsyento lamang mula sa 100 na bahagdan ang nakuha nilang wasto o naiwasto nila sa mga pangungusap. At ito ay nangangahulugang hindi masyadong ganoon kalawak ang kanilang kaalaman patungkol sa tamang paggamit ng mga salita o kataga sa isang pangungusap.
Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa araw na ito. Hanggang sa muli! Paalam!
Gusto niyo bang marinig ang mga kwento?